Ang tagal ko na hindi nakakakain ng inihaw na pusit. Kaya ngayong araw, samahan niyo ako mag-ihaw ng mga malalaking pusit. Maaga na nga ako nagising ngayon. Nang isang araw kasi pumunta ako sa palengke, wala na ako naabutan. Lalo na mag-aalas tres na ng hapon yun. Yot! Naghingi na nga ako ng perang pambili ng ulam. At itatransition ko na to na mabilis na nandito na ako sa palengke. Kung yung iba kapag pumupunta sila ng palengke, tinatawag silang pogi. Ako naman tinatawag nila ako ng charot. Yung gusto ko nga ulamin ngayon mga guys, inihaw na pusit. Kaya naghahanap ako ngayon ng mga lalaking pusit. Nahulog nga tong isang tilapia. O ang gusto na yatang sumama sa akin. Sabi ko nga sa tilapia, sa susunod ko na lang bibili, lalo na pusit yung hahanap ko ngayon. Charot! Sa paglalakad ko nga, bigla ako tinawag ni grandma kung saan ako dati bumili ng malaking hipon. Nakakatuwa nga mga guys. Simula nga daw na bumili ako ng hipon sa kanya. Sumikat na nga daw siya dito sa loob ng palengke hanggang sa makauwi siya ng bahay. At hindi lang yun, ang dami daw bumibili sa kanya. Wala nga daw malaking pusit ngayon si grandma. Pero yung katabi nila na nagtitinda, meron sila yung hinahanap ko. Kaya sa tabi nga ni grandma, dito na lang din ako bumili. Sa mga oras nga na yan, nagpapakyut na ako kay ate para bigyan niya ako ng fifty percent discount. Chot! Dalawang kilo nga yung binili kong pusit, pero hindi ko lahat yan iluluto. Gagawin ko yung iba dyan na calamares. Pagkatapos ko pala makapili sa mga pusit, dito na din pala ako pinahugas ng kamay sa tindahan mismo ni ate. Tinawag pala ulit ako ni grandma dyan. At eto nga, pinasalubungan pa niya ako ng maliliit na hipon. Masarap daw to gawing sinigang. Tinanong ko nga siya dyan mga guys kung meron na siya na yung susunod ko lulutuin. By order nga daw yun, kaya kailangan ko mag down payment. Lalo na baka hindi daw ako bumalik bukas. Chot! Pagkatapos ko nga makabili ng pusit, yung sunod ko nga hanapin dito sa loob ng palengke yung gagamitin kong sangkap para sa malaking pusit. Ito ko na din pala halos binili. Baka kasi kapag kumuha pa ako sa tindahan ni mama, baka bigla niya na akong palayasin. Chot! Shoutout ko na din pala si ate. Bago pa nga ako umuwi, pinabaunan pa niya ako ng donut. Shoutout ko na din pala lahat ng mga kasali ngayon sa vlog. Update ko lang pala kayo. Pagka-uwing pagka-uwi ko nga, nilinis ko na kagad yung pusit. Ito lang din kasi medyo matrabaho kapag nag-iihaw ng pusit. At yun nga yung pagtatanggal ng lamang loob. Pagkatapos ko nga malinisan yung mga pusit, yung sunod ko nga gagawin yung ipapalaman sa loob ng pusit. Naghiwa lang ako ng kamatis, sibuyas, at yung huli nga yung celery. At etong mga nahiwa ko, pinagsama-sama ko lang sila para mamekos-mekos ko na sila mga insan. Pagkatapos ko nga sila mamekos, naglagay lang ako ng toyo at saka yung seasoning sauce. Ito kasing palaman niya sa loob, ito yung magpapasarap talaga sa pusit. May nag-request pala sa inyo na mag-apron daw ako. Halos matapos na nga itong gagawin ko, ngayon ko lang naalala. Basta ayan yung request mo, natupad na. Bago ko pala lagyan ng palaman yung sa loob ng pusit, yung sunod ko munang gagawin ngayon, imamarinate ko muna sila sa toyo. May mga toyo kasi makakain dito, kaya kailangan na lagyan. Yot! Dinamihan ko na nga sa paglalagay ng kalamansi. At eto na rin yung huli kong lalagay, yung seasoning sauce. Nakakadagdag to para mas sumarap yung inihaw na pusit. Minarinate ko lang sila dyan ng twenty minutes. At makalipas nga ng twenty minutes, eto nga ilalagay ko na yung palaman sa loob. Sa pagmamarinate pala mga guys, kailangan mo talaga maghintay. Basta wag ka lang magmamadali. Baka kasi kakamadali mo napunta ka sa maling tao. Chot! Pero wag naman yung sobrang tagal. Baka kakahintay mo yung para sa'yo napunta na sa iba.
Pero kailangan mo talagang hintay sa pagmamarinate para mas manuot yung lasa. Lalo na kung gusto mo yung masarap na inihaw na pusit. Sinisiksik ko nga lang dyan sila sa loob. Lalo na medyo marami itong nagawa kong palaman. At eto nga, pinapatong ko lang yung ulo ng pusit. Kailangan ko nga sila tusukin ng stick dyan para kapag sinala ko na sila, hindi sila magkahiwa-hiwalay. Bago ko nga sila ihawin, naglagay na muna pala ako ng buhangin para mas sumarap yung pusit. Charot! Nakakatulong pala yun para mas tumaas yung uling at saka para hindi masira yung lagayin sa baba. At nang umapoy na nga yung uling, nagsimula na din ako mang-ihaw. Dito na din pala ako sa taas nagluto para kahit papano mabago naman yung background ko. Habang nagpapaypay nga ako dyan, sabi ng videographer ko nawawala daw yung apron ko. Isuot ko daw baka hanapin nung nag-request. Charot! Yun, natirang pang marinate pala kanina mga guys. Eto na din yung ginagamit kong pampahid sa mga pusit. Ang bilis nga pala nila maluto. Kaya kailangan mo din talaga silang imekos-mekos. Kada mekos ko pala sa kanila mga guys, pinapahiran ko lang yung natirang pang marinate kanina. At na medyo naluluto na nga yung mga pusit, iniwa-hiwa ko na din sila para mas lalo pa sila maluto. Mas masarap kasi yung pusit mga guys kapag lutong-luto na. Nakalipas nga ng ilang minutong pag-iihaw ng pusit. At eto na nga mga guys, luto na siya. Kaya samahan niyo muna ako ngayon na magmukbang na inihaw na pusit. Toyo mansi pala yung gagamitin kong sausawan ngayon. At bago ko kakainin to, gusto ko magpasensya sa inyo sa mga magkikrave ngayon ng pusit. Pero syempre, mas masarap kainin to mga guys kapag may kanin. Isa nga lang to yung kakainin ko dito, sabi ni mama. Baka daw mag-enjoy ako makain ko lahat. Lalo na mga guys, ito yung ulam namin ng buong araw. Kaya isa lang daw dapat yung kainin ko. Charot! Ang sarap talaga ng inihaw na pusit mga guys. Kaya itry nyo na din. Ayun lang.
Bye-bye!